Si Carlos Yulo ay bagong brand ambassador ng East West Bank, at siya ay opisyal na tinanggap sa pamilya ng nasabing bangko. Ang Olympic champion ay ginanap ang isang espesyal na pagtanggap, kung saan ipinakita ng East West ang ilang mga larawan at video sa kanilang mga social media account. Tila puno ng saya at pag-asa ang pagtanggap sa kanya ng East West Bank, lalo na dahil sa kanyang mga nakamit bilang isang atleta. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Carlos na nagsimula ang kanyang relasyon sa East West Bank noong 2023. Ang kanyang pagsasalita ay punong-puno ng pasasalamat at inspirasyon, at naging pagkakataon ito upang ipakita ang kanyang pagpapahalaga sa suporta ng bangko sa kanyang mga layunin at adhikain. Ang pagkakaroon niya ng ganitong posisyon ay isang malaking hakbang para sa kanya, hindi lamang bilang isang atleta kundi bilang isang modelo ng kabataan. Sa kabila ng mga positibong reaksyon, may ilan namang netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon na tila ginagamit ng ilang malalaking brand ang kontrobersyal na bahagi ng buhay ni Carlos Yulo. Marami ang nagsasabi na ang kanyang tagumpay sa gymnastics at ang kanyang personal na buhay ay madalas na nagiging topic ng balita, kaya't natural lamang na ito ay nakakaakit ng pansin ng mga brand na nais makipag-ugnayan sa kanya. Ang kanyang pagkilala bilang brand ambassador ng East West Bank ay hindi lamang isang simpleng kontrata, ito ay isang simbolo ng kanyang pagsisikap at dedikasyon sa kanyang larangan. Sa kanyang tagumpay sa Olympics, nakuha niya ang puso ng marami, at ang partnership na ito ay tiyak na magdadala ng mas marami pang oportunidad sa kanya. Dagdag pa rito, ang pagkakaroon ni Carlos ng mga sponsorship at partnerships ay nagbibigay diin sa epekto ng mga atleta sa mga negosyo. Ang kanyang kasikatan at mga nakamit ay nagbibigay daan para sa mga brand na makilala at mas mapalakas ang kanilang presensya sa merkado. Hindi maikakaila na sa mundo ng sports, ang mga personalidad tulad ni Carlos ay may malaking impluwensya sa mga desisyon ng mga mamimili. Sa mga susunod na buwan, inaasahang maglalabas ang East West Bank ng iba't ibang kampanya na may kinalaman kay Carlos Yulo. Ang mga inisyatibong ito ay maaaring magsilbing inspirasyon hindi lamang para sa mga kabataan na may pangarap sa sports kundi pati na rin sa mga nais makamit ang kanilang mga layunin sa buhay. Ang kanyang kwento ay nagiging simbolo ng pagsusumikap at tagumpay, at ang mga mensahe mula sa kanya ay magiging mahalaga sa mga susunod na henerasyon. Sa huli, ang partnership ni Carlos Yulo sa East West Bank ay isang magandang halimbawa ng pagkakaroon ng positibong ugnayan sa pagitan ng mga atleta at mga brand. Ang mga pagsasama-samang ito ay hindi lamang nagdadala ng benepisyo sa mga negosyo, kundi nagbibigay din ng pagkakataon sa mga atleta na ipahayag ang kanilang mga halaga at pangarap.
Sa kabila ng mga kritisismo, patuloy na magiging inspirasyon si Carlos sa marami, at ang kanyang paglalakbay sa mundo ng gymnastics ay tiyak na magdadala pa sa kanya ng higit pang tagumpay sa hinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?